Beryante ng apoy, pumunta ka kay Polinara. Beryante ng lupa, pumunta ka kay Adamoy. Beryante ng tubig, pumunta ka kay Allen. At saka, beryante ng hangin, pumunta ka sa akin. Ang sakit ng mga damdamin ko ngayon dahil palagi ko rin nila kinakalaban at hindi ko naman mapapayag na kalabanin ko sila. Gusto ko naman sila kakalabanin ang Encantadia para maagawin ko ang Encantadia.
Motena, magpakita ka ngayon din dahil papatay kita ngayon din!
Beryante ng apoy, Polinara. Motena, magpakita ka ngayon dahil papatayin kita ngayon din. Abisala, Polinara. Motena. <laughs> Kung gusto mo akong papatayin, patayin mo na ako dahil kung kaya mo lang kung papatayin mo ako. O sige, nakalaban na kita. Pero hindi naman klaseng espada gagamitin ko. Isang baryante ng apoy ko ngayon. O sige, huwag na lang ang espada mong gagamitin. Ang baryante ng apoy mo. Sige, pakita mo na sa akin. Sige. <laughs> Ako na naman. Kakaibang baryante mo, Motena. Oo, kakaibang baryante na to. Hindi maaari. At ngayon, hindi ko ito papatagalin pa. Sige, hindi ko ito papatagalin ngayon din. Tanda Krishna! Warka!
Hindi maari. Motena, wag mo magalit, Motena. Papatayin kita ngayon. Matatalo ka na ngayon. Hindi maaari. Yeah. <laughs> Hindi. Hindi. Nasa akin na ang iyong brilyante, Polinara. Huwag ka nang babalik pa. Isa ka talagang mahinang Sang'gro. Tanda Krishna! Polinara! Polinara! Alin? Harumino! Ano nangyari sa'yo? Papalapit na si Motena dito sa Encantadia. Kailangan natin umalis pa. Tanda Krishna! Paano nangyari yun? At Ninong, binabawi ng aking brilyante ng apoy kay Motena. Nabawi ni Motena! Pasnaya ka, Polinara. Binibigay kita ng kapangyarihan tapos nabawi ni Motena. Isa ka talaga mahina nilalang. Buwar ka! At sana may isa pang Sang'gro lumaban kay Motena ay si Adanoy. Motena! Magpakita ka ngayon din ay papatay kita ngayon din. Avisala, Adanoy. Avisala, Motena. O sige, kung gusto mo akong patayin, patayin mo na, gawin mo na. Oo, kailangan kita kagalaban dahil sino inuutos kami na niya Harong Ninong. Sige, wag lang yan espada mo. Gamitin mo kapangyarihan mo, brilyante ng lupa. Sige, hindi klase espada kong gamitin dahil kundi brilyante ng lupa ko. Sige. Brilyante ng lupa. Patingin ng brilyante mo, Motena. Ako na naman. Kakaibang brilyante mo, Motena. Hindi maaari. Oo. Kakaibang brilyante ko ngayon. At ngayon hindi ko ito patagalin pa. Pashnea! Ya! Brakar!
Hindi! Yeah. Hindi! Wala ka na ngayon, Adamoy. Isa ka lang mahinang Sang'gro. At wala na makakalaban sa akin ngayon. Naubos ko na ang mga baryante ng mga Sang'gro. Ah, <laughs> ah, <laughs> Last, last. Ah! Pasaya! Ah! Ali! Adanoy! Adanoy! Harunino! Adanoy, sa wakas ng balik ka! Binawi na mo tayo ng aking brilyante ng lupa! Tanda Krishna! Tanda Krishna! Paano nangyari yun? Pamanhin, Ninong. Tumahimik ka, Danoy, kung pampaslang kita ngayon. Tumahimik ka. Adanoy. Pulinara. Allen. Mga mahinang Sang'gro. Binibigay ko kayo ng kapangyarihan ng brilyante ng apoy, brilyante ng tubig, brilyante ng lupa. At ngayon, hinahayaan nyo lang na palakas ang brilyante nyo? Sa tingin nyo ba ako ay mahina nilalang? At ngayon, ako na kakalaban ni Motena para mabawi ko ang kapangyarihan nyo. May isa pang Sang'gro. Ibalik mo na ang mga brilyante ng mga tatlong Sang'gro. Sige, kung gusto mo mabawi ang brilyante ng mga Sang'gro, kailangan mo na akong kakalabanin. Gusto mo talaga kakalabanin kita ngayon?